Hmm. Grabe hon siyang laman eh. Irbahan. <laughs> Ay, inay darakulaon. Ano, siram sana magkamote arog kay ini kagrabe ang kamutihon mo kulaon. Yeah. Ay, inay kulaon na.
Kaya palang pigaan nga anak ng damulag.
Hadaw. Ah, so ano kaya ini so puon. So puon kaya ini ma. Oh, nagbalik na na. Uray ni apo niya.
Grabe!
Hmm, ay wow. Wow. Uh, dakulaon no. Ah, ipa. Wow, wow, hi.
Hmm.
Hmm.
I don't wanna run away.
Hmm, ipa ma. Ay, naputol.
Same lang.
Ano? Hmm. Darakulaon, be.
Iwaw!
Hmm. Ay, niyo, iribahan, magkataraid.
Hili. Swerte mo ni mama.
Tas uwi pa ho. Hmm, nakuha ni mama.
Diyan anak ko ah.
Ayo, iribahan, uniyo.
Iyo. Eh?
Hmm.
Hmm. Aray ko, wala kinagat ang pantandayan ang tayo.
Yung pangani, oh. Ya! Oh, ay naputol. Puro may nakata, ano pa man sir, oh. <laughs> Ano sa?
Dalawa ko na. Paano sana kang ama ni ate na para tiyaga ba siya magparatanan.
Sabi? Isay?
Sabi ko, tay, pwede na kami magkuha duman sa ano? Sige na ngayon.
<laughs>
Sain? Hindi mo, hindi.
Hmm. Hmm.
Sain? Hindi.
Wow, wow, we. Guwapa?
Baka na sana ito baka sabing daing.